Ayun mga idol, oh, unti-unti nang, unti-unti nang gumagalaw. Unti-unti nang gumagalaw ang dambuhalang Ferris wheel. Hinihintay lamang na mapuno. Hmm. Pagka napuno na yung mga upuan mga idol, ay iikot na po ang dambuhalang Ferris wheel dito sa aming lugar. Kaya hindi pa siya gumagalaw sa mga oras at mga sandaling ito dahil hinihintay pang mapuno. Para hindi naman siya malugi ang kuryenteng magpapaikot sa dambuhalang Ferris wheel na ito na nagbabago-bago ang anyo, nagbabago-bago ang kulay, talaga namang nagbibigay uh, inganyo sa mga namamasyal dito. At yung mga iba talaga naman gusto nilang subukan, gusto nilang subukan sumakay. Mm, tara na, tara na, tara na mga kaibigan, subukan po nating sumakay dito sa dambuhalang Ferris wheel upang ma-enjoy po natin ang ating pamamasyal sa lugar na ito upang uh, <clears throat> masubukan natin at magkaroon ng experience. Oh. Kailangan sundin lamang yung mga uh, babala na pagka tumatak na ay huwag mong iwawagayway ang iyong mga kamay para hindi po maipit o maihampas sa mga bakal na madadaanan. Kailangan isuot ang mga seatbelt ng mahigpit na mahigpit at huwag ilalabas ang mga kamay habang umiikot na ang dambuhalang Ferris wheel mga idol. Ayan, nagbabago, nagbabago ang anyo ang kulay ng Ferris wheel. Mga uh, konting minuto na lamang mga kaibigan ay mapupuno na po ang upuan. At kapag ka napuno na po ang upuan ng dambuhalang Ferris wheel na ito dito sa aming lugar, ay iikot na po ng iikot, iikot ng iikot, pabilis ng pabilis, pabilis ng pabilis ang pag-iikot mamaya. Pero mamaya-maya pa yon kasi hinihintay pa mga idol, mga kaibigan na mapuno ang mga upuan. At eto ngayon ay konti na lang, konti na lang ang hinihintay ko mga idol, mga kaibigan. At uh, nakaready na pong magsimula ang pag-ikot ng kapalaran. Ayan, hintayin po natin mapuno ang upuan para masulyapan po natin ang pag-ikot ng dambuhalang Ferris wheel na ito. At tignan po natin kung gaano, tignan po natin at panoorin kung gaano kalakas ang hiyaw ng mga sumasakay dito mamaya-maya na talagang Pagka umiikot na ay mapapahiyaw ka talaga sa sarap, mapapahiyaw ka talaga sa sarap ng uh, pagsakay. O, at sana ay uh, magtagumpay, magtagumpay po tayo, wala sanang masasaktan, wala sanang uh, uh, sugatan hanggang sa matapos yung pag-ikot at mag-enjoy po lamang tayo. Salamat, salamat sa inyo mga kaibigan, mga idol, sundin sana sa Mindanao at sa buong panig ng ating mundo nanonood sa aking video. God bless you all and more, more, more blessing everyone. Bye-bye po mga idol. Salamat, salamat po sa inyong panonood.